Sarah! Sarah! Ano nangyari? Ba't ka naninigas? Ba't bumubula yung bibig mo? Sarah! Ano nangyari? Mami!
Ano? Bilisan mo, bilisan mo! Baba, baba! Push! Ay, napakabulok naman eh! Bilisan mo, bilis, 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 bilis! Ah! Ay, napakabulok naman kakamping to. Ba yan? Push na kasi, push! Bilis! Ay! Bilisan mo, bilis, bilis! Taas, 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 baba! Ah! Talo! Napakabulok! Ba yan?
Ano naman at Mobile Legends na naman yung nilalaro mo?
Doon ka nga muna, in-game ako. Bilis, bilis, bilis!
Hoy, babae ka. Wala ka nang ginawa kundi maglaro dyan. Tutok na tutok. Mamaya magkasakit ka dyan sa mga pinaggagagawa mo.
Yan. Talo na naman. Sabi ko sa'yo, pag naglalaro ako, huwag kang pupunta sa akin.
Alam mo, imbis na ikay nakatutok dyan, maglinis ka dito sa bahay. Hindi mo na kami tinutulungan ni nanay ah.
Ikaw ang ate dito, ikaw maglinis dyan. May ginagawa ko, naglalaro ako.
Ginagawa, alam mo sa kapindot mo sana masira na yung cellphone mo.
Kataray? Ikaw lang marunong nito eh.
Oo nga. Hindi, masyado ka ng addict dyan.
Oh, di, hindi ko nalalaki yung mata ko dito. Ganun ba ako maglaro?
Oo, puro ka ganyan.
Hindi ako mapapahamak nito.
Yung school mo, napapabayaan mo na.
Hmm?
Oo, oo, oo. Ano na naman mangyayari yung dalawa dyan? Para namang mag-ate, para namang aso't pusa. Ano naman yon?
Yan si ate po kasi napakapakialamera. Ayaw maglaro ng kanya, utos ng utos.
Ikaw naman, ate. Masyado ka naman sa kapatid mo. Hayaan mo na't libangan lang naman niya.
Tama.
Libangan, halos maghapon nakaupo dyan, nagaganyan lang.
Eh, hayaan mo na't kasi naman pag walang pasok naman, pag may pasok, hindi naman yata nagaganyan yung kapatid mo. Hayaan mo na muna. At oh, ako'y may gagawin lang doon sa labas ha. Rinig na rinig ko kayong dalawa dyan, nag-aaway pa eh.
Ay, naku, mami.
Diyan nga muna kayo.
Mag-break ka nga diyan.
Eh!
Gigigil ako sa'yo eh.
Ito na nga, okay pala pala.
Sige lang, ha? Antayin mo.
Ah, patatlong talo ko na to. Alis ka na.
Sana malobot na yan!
Sumay ugali.
Tama na yan! Huwag pa ng away.
Kain na, kain na. Dalat magmerienda kayo. At kayo medyo magkalaman-laman naman yung inyong mga katawan.
Ang laman na nga po eh. Yung tiyan ko, bibilbil na oh.
Kami naman, oo, eh, tanggalin yung bidbid. Ah, ito, may palaman ba to?
Opo, mami. Ayan.
Ano yan?
Peanut butter.
Oh, siya, sige na, kain na. Si Sarah, tawagin mo.
Magagamana mo ba gayon sa kanyang pinagagawa?
Tawagin mo na, ito naman. Napaka-kontrabida sa kapatid.
Kaya mo magutom.
Sige na, tawagin mo na. Kawawa naman yung isa.
Sarah!
Oh!
Magmerienda ka daw muna dito! Puro kalaro!
Punta na.
Oh, kain na muna ikaw.
Sige, Mi, wait lang. Yung game pa.
Ano naman?
Oh. Kukontra ka na naman. Mamaya, mamaya. Yan.
Mamaya na nga yan.
Eh, mamamatay!
Hayaan mo na mamatay!
Ano ba kayo? Nagkaaway pa sa harap ng pagkain itong dalawang ito. Dali na, kumain na.
Tingnan mo naman ginagawa. Nasa harap ng pagkain maglalaro ng Mobile Legends dito.
Eh, mamaya kakain din niya. Hmm? Basta kumain na.
Kaya ko, kaya ko.
Huwag mong tigilan hanggat di ka nabubulag.
Huwag kang maingay! Kasi mabubulag yung tenga ko. Tenga ko na yung nabulag sa kaingayan mo.
Huwag na kayo. Tumigil kayo dyan. Huwag kayo mag-away. Nasa harap kayo ng pagkain.
Maingay.
Naman, mga anak naman.
Gigigil na kasi ako.
Sarah, tama na nga muna yan. Dali na. Kain na muna.
Ate?
Oo.
Oh. Tama. Kain na. Nang madagdagan din yung mga katakatawan niyo, ang papayat niyo na.
Siya lang, di ako. Hmm, ba't yung ano ng tinapay, magbuka pa ng iyo.
Damot.
Ito, may peanut butter to na. Masarap ito. Mm, dali na, ito kunin mo. Dali, teka, tumaba-taba naman. Mm-hmm.
Hmm, tinanong mo lang pa na magkaibag ko. Magtigilan.
Huwag na mag-away. Pahinga nga ako nito.
Pag si Mami okay lang, pag ako bawal.
Mm-mm. Bukas ka sa'yo.
Damot talaga.
Mm-hmm. Lagi na kayong parang aso't pusa. Nakakapagod na yan, mga anak.
Hindi ako, mami. Itong pagsabihan mo, ba't mag ako lagi?
Ikaw ang nakakapagod. Ang ingay-ingay ng bunganga mo.
Oo, mag-iingay talaga ako pag di ka sumusunod sa akin.
Hindi na mo! Hindi pa rin tumitigil.
Magsikain na lang kayong dalawa, aba. Lagi na lamang magkaaway.
Kayo po bang gumawa nito?
Ate mo,
Kaya pala hindi masarap.
di pa magpasalamat.
Maayos ka ha, maigit may kinakain tayo. Reklamo ka pa.
Ba yung klase?
Nag-iiba na yung lasa mo kasi malapit kang magkasakit sa ginagawa mo.
Hindi.
Aba, ay talaga ayaw pa tumigil itong dalawang ito eh.
Siya po.
Tigil na. Kumain na lang.
Oo, ano na? Napakapabuhat mo naman eh. Galing-galingan mo naman. Yan, ayan, ayan. Baba ka, baba, baba. Napakabagal. Yan, matatalo na. Bilisan mo, bilisan mo. Ah, napakapabuhat mo talaga.
Mami, yun yung magaling mong anak.
O ano? O ano na naman?
Madaling araw, gising pa.
Maniwala ako sa iyo. Pwede ba naman yung madaling araw na gising pa? Siyempre, tulog na yun.
Kitang-kita ko nagliliwanag yung mukha. Akala mo may ilaw yung mukha doon. Dilim na dilim.
Ay, anong ginagawa?
Eh di yung pa rin, papindot-pindot na naman doon sa cellphone niya.
O, hindi mo sinabihan. Kung kasama sa kwarto.
Pinuna ko na nga, hindi ako pinansin.
Hayaan mo na, wala pa namang pasok.
Hindi naman ganyan sinasabi niyo eh.
Eh kasi ako'y nai-stress sa inyo. Lagi kayong nag-aaway. Eh, mas ayoko nung nag-aaway kayo kaysa yung ano. Eh, pag kung pinapabayaan mo na lang, di wala kayong gulo.
Alam mo, Mami, kapag pinabayaan mo yan, mamaya magkasakit yan.
Hmm, hindi naman totoo yung fake news yun. Hmm, ilagay mo ito sa kwarto mo ha. Dito kalat sa lababo. Ano yan, dito yan.
Hindi naman to akin eh, kay Sarah to.
Eh, kay, sabihin mo kay Sarah, itabi niya yan.
Alam mo, pati yung gamit niya kung saan saan pinaglalalagay.
Hmm? Ito pati ito. Hmm, ito mga shampoo niyo. O, eh, nasa na yun?
Hmm?
Gisingin mo na at mamaya mag-aalmusal na.
Naku, ayun pa ba? Hindi yung babangon. Ikaw ang tumawag doon, Mami. Hindi ko yung susunduin doon sa kwarto niya.
So naman, agang-aga, high blood agad. Mas mukha pang tatanda ka niya sa akin. Sige, makita mo.
Sarah! Sarah! Ano nangyari? Ano nangyari? Ba't ka naninigas? Ba't namumula yung bibig mo? Sarah! Ano nangyari? Mami!
Oh,
Bakit?
Si Sarah po!
Oh!
Wala po yung bibig niya!
Ano?
Nagsi-seizure po siya!
Naku, ano nangyari sa anak ko? Naku, dali natin sa ospital! Bilisan mo! Naku, buhatin natin tricycle! Naku, ano buhatin na yan? Diyos ko, ano nangyari sa anak ko? Anak, gising! Diyos ko, dali ko! Ano ako ng tricycle? Bilisan mo! Hoy, Sarah! Naku, ano nangyari sa anak ko? Sarah! Bilisan mo, Barbara! Oh, naku, anak! Anak, anak, ano nangyari sa kapatid mo?
Relax lang po kayo.
Hmm, hindi ako makakali.
Ah, kayo po ba yung pamilya ng pasyente, si Sarah?
Opo.
Siya po yung mami ko, tsaka po ako yung kapatid ni Sarah.
Ah, based po kasi dun sa exam namin sa kanya, madalas po ba siya nagpupuyat?
Opo.
At hindi pagkain ng tama sa oras?
Opo, Dok.
Sa masakit sabihin, pero nababa po kasi talaga yung immune system niya. At nadadalas din po ba siya kaka-cellphone?
Opo.
May signs na po kasi siya for sa ulcer niya po.
Hmm, yun nga po sinasabi ko eh.
So wait na lang po tayo sa susunod na exam natin kay Sarah. Pahingi na lang po kami sa doon. Ha?
Salamat po, Dok. Mami, naman kasi. Yan nga ba sinasabi ko?
Hindi ko naman akalain nahantong siya ganito. Malay ko ba, nagkakaganyan si Sarah. Hindi ko naman masyado natitingnan kung anong pinaggagawa niya. Nakikita ko lang paminsan-minsan eh, hindi ko naman alam na ganito pala kalala yung ginagawa ng kapatid mo.
Mami, kinukonsinti niyo siya eh. Oh, galit na galit nga ako kasi iniisip ko yung kalusugan niya. Masama yun sa bata, Mami.
Eh, mali nga ako. Tama ka. Kasi ayoko rin naman nakikita lagi kayo nag-aaway, kaya ganun ako eh. Pero
Pero alam mo naman, Mami, na tama ako, di ba?
mali-mali ako.
Eh, sino ba nga problema ngayon? Di ba tayo?
Ganun na nga.
Dapat pinagsasabihan niyo rin siya, hindi lang naman ako.
Pinagsasabihan ko naman eh, ang ano, punto ko lang kasi yung parang lagi kayo nag-aaway kasi. Hindi ko alam magkakaganyan pala siya.
Hindi naman kami mag-aaway kung sumusunod siya sa akin, Mami.
Kaya nga eh. Kaya, hayaan mo at sasabihin natin sa kanya para at least kahit siya di, malalaman din niya yung na mali talaga.
Ay, Diyos ko.
Lagi niyo kasi pinapaboran yung mga ginagawa niya eh. Sino ba magkakasakit? Diba?
Dapat pagalingin na kaagad siya. Hindi pa naman siguro huli ang lahat. Pati siya, marirealize din niya yun.
Ako yung ate, ako yung nag, nagsusuway sa kanya, pero kayo, kinukonsinti niyo lahat ng ginagawa niya. Dapat hindi ganyan, Mami. Nagagalit ka pa sa akin minsan kapag pinapagalitan ko siya. Kahit baga ayaw mo kami nakikita nag-aaway, sino ba nagmumula ng away nito? Nahantong tayo sa ganito, nagkasakit na siya.
Baka yan. Hindi bali. At least eh, di na-diagnose ng doktor. Di alam naman kung paano gagamutin. Hindi pa rin naman siguro huli ang lahat. At least ngayon, alam ko mali ako. Naamin ko naman yun. Pasensya ka na anak kasi gusto ko lang parang tayo kasi ayoko nung eh, tayo na nga lang tatlo dito magkakasama. Tapos parang laging mag-aaway-away pa. Yun lang naman ang ayoko. Patawarin mo ako nak ha. Pasensya ka na sa akin. Hindi ko alam na hahantong sa ganito kasi.